Paano makabayad ng utang? Ang video na to ay para sa mga taong tulad ko na mayroong pinagkakautangan. Pagtapos mong mapanood itong video na to, magkakaroon ka ng idea kung paano ka makakabawas at makakagraduate dyan sa pinagkakautangan mo. Kung ngayon mo lang ako nakita, ako nga pala si Cristopher Orbillo, isa akong teacher, entrepreneur at content creator. Tara, simulan na tayo. Alam mo ba na isa sa mga noble profession dito sa Pilipinas ay nabansagang tiga London? Kasi loan dito, loan doon. Nakakalungkot isipin, pero yun yung reality. Kasi karamihan ng mga teacher dito sa Pilipinas ay halos wala nang sahurin dahil sa lintik na loan na yan. At hindi ko pinagkakaila, isa rin ako doon. Kasi nung nape-pressure na rin kami ng asawa ko na magpatayo ng bahay, kumapit din kami dyan sa loan na yan. Nape-pressure kami kasi lumalaki na rin yung dalawang anak namin at gusto rin namin na magkaroon kami ng sariling matitirhan. Matagal na rin kami kasi na nagre-renta lang. At isa rin sa nakaka-pressure ay yung society norm na pag may asawa ka na, kailangan magkaroon ka na rin ng sarili mong bahay. At sa nangyari na yon, halos lahat ng sahod ko na i-loan. Buti na lang, dalawa kami ng misis ko nagtatrabaho. At sa awa ng Diyos, nakakaraos naman araw-araw. At unti-unti, nakakabawas at nakakagraduate sa mga pinagkakautangan. So paano nga ba makabawas o kaya makabayad sa mga pinagkakautangan? Ito ang mga tips na maipapayo ko. Stop, look, and listen. Stop. Hanggat maaari, kung gusto mong makabayad ng utang, ay magdesisyon ka na na huwag ka munang umutang. Hindi yung umutang ka dito para lang pangbayad dito. Hindi nakakatulong yon. Stop mo na rin yung mga bagay na pinagkakagastusan mo na hindi naman kailangan. Ano yung mga bagay na kailangan mo nang tigilan? Una, yung mga bisyo, mga luho. Pag nagawa mo yan, sure ako malaki ang matitipid mo. Isama mo na rin na tanggalin yung application na Shopee dyan sa cellphone mo. Katunayan, hindi ka nakakatipid o kaya nakakamura pag bumili ka dyan sa application na yan. Kasi nakadesign yan na pag binuksan mo, hindi ka lang mapapabili ng isa, kundi dalawa o kaya tatlo hanggang maging sampu. At pag nangyari yan, hindi ka makakatipid para ipambawas sa iyong pinagkakautangan. O comment mo naman yung mga bagay na kailangan mo nang i-stop para makabawas-bawas sa iyong pinagkakautangan. Look, anong gusto kong ibig sabihin dito? Tingnan mo yung mga bagay na pwede mong ibenta o mga serbisyo, mga skill mo na kaya mong i-offer sa iba. Ano yung mga kaya mong gawin? Ano yung mga bagay na hindi mo na nagagamit at pakalat-kalat lang dyan sa bahay nyo na maaari mong ibenta at ipambawas dyan sa pinagkakautangan mo. Huwag ka lang maging consumer. Piliin mo din maging producer. Huwag ka lang bili ng bili. Subukan mo ring magbenta para makaipon ka ng certain na halaga at makabawas-bawas sa iyong pinagkakautangan. Listen, makinig ka sa mga advice ng iba. Makinig ka sa mga taong dumaan na sa sitwasyon na yan at nakalagpas sila. Makinig ka ng mga patotoo kung paano sila nakabayad ng utang. Makinig ka sa mga taong nagbibigay diskarte na nakalagpas sa dilubyo na hatid ng utang. At higit sa lahat, magdasal, humingi ng gabay, humingi ng tulong sa Poong Maykapal kung paano tayo makakalagpas at makakaraos sa ating pinagkakautangan. Bakit ko nga ba sinishare to? Kasi naniniwala ako, yung lintik na utang na yan, Yan yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi tayo makaalis-alis sa kahirapan. Kung ikaw isa ring tulad ko na mayroong pinagkakautangan, naniniwala ako sa kakayahan mo na malalagpasan mo yan. Basta lagi mong tatandaan, stop, look, and listen. Alam ko may natutunan ka sa video ito. Pa-like and share naman at paki-follow mo na rin yung aking page. Muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo na mamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang.